Mga bata, handa na ba kayo para sa isang nakakabighaning kwento ng mahika at pagkakaibigan? Ikukwento ko sa inyo ang tungkol sa puno ng Starlight at tatlong magagaling na magkaibigan mula sa Willowbrook. Noong unang panahon, sa maliit na bayan ng Willowbrook, kung saan tila mas maliwanag ang mga bituin, mahilig maglakbay ang tatlong magkakaibigan. Nandito si Lila, ang maalalahanin, si Finn, ang mahilig sa pakikipagsapalaran, at si Toby ang mausisa. Araw-araw, pagkatapos ng eskwela, nagsisimula sila sa mga bagong pakikipagsapalaran, tumutuklas ng mga nakatagong sapa at mga lihim na taguan. Isang preskong hapon ng taglagas, habang naglalakad sa kakahuyan, may natuklasan silang kakaiba. Isang mataas at kumikinang na puno ang nakatayo sa gitna ng isang parang. Ang mga dahon nito ay kumikinang na parang maliliit na parol, at ang katawan nito ay kumikislap na parang gawa sa mga diamante. "Wow," sabi ni Finn, nanlalaki ang mga mata sa pagkagulat. "Mahika ba ito?" Lumapit si Toby. "Kailangan oo. Tingnan mo ang mga dahon na ito, kumikinang sila." Napansin ni Lila ang isang maliit na karatula sa paanan ng puno. Binasa niya ito ng malakas. Ang puno ng Starlight ay nagbibigay ng isang kahilingan sa mga humihiling ng may dalisay na puso. Ngunit tandaan, ang mahika ay pinakamalakas kapag ibinahagi. Tuwang-tuwa, nagsimulang mag-isip ang magkakaibigan ng kanilang mga kahilingan. "Gusto ko ng pinakamalaking baul ng kayamanan sa mundo," sigaw ni Finn. "Gusto ko ng habang buhay na candy," sabi ni Toby nang nakangiti. Tahimik si Lila, nakatingin sa kumikinang na puno. "May iba akong hiniling," sa wakas ay sabi niya. "Nais kong maging masaya tayong lahat, anuman ang mangyari." Ang mga dahon ng puno ay kumaluskos na parang bumubulong ng sagot. Biglang lumitaw ang tatlong kumikinang na prutas sa mga sanga nito, isa para sa bawat isa sa kanila. "Kumuha kayo," sabi ni Lila, itinuro ang mga prutas. Kinuha ni Finn ang kanyang prutas. Kumislap ito ng ginto. "Ito na siguro ang kayamanan ko," sabi niya ng may kagalakan. Ang prutas ni Toby ay kumikinang na parang bahaghari. "Prutas na candy," sigaw niya. Ang prutas ni Lila ay simple, mahina na kumikinang na may mainit, ginintuang liwanag.
Habang hawak nila ang kanilang mga mahiwagang regalo, muling kumislap ang puno. Nagsimulang kumupas ang liwanag nito at dumidilim ang parang. "Anong nangyayari?" tanong ni Toby. "Hindi ko alam," sagot ni Finn. "Pero umalis na tayo dito." Tumakbo pabalik sa bayan ang magkakaibigan, hawak-hawak ang kanilang mga mahiwagang prutas. Sa una, tila perpekto ang lahat. Lumitaw ang baul ng kayamanan ni Finn kinabukasan, puno ng ginto at mga hiyas. Natuklasan ni Toby na ang bawat kagat ng kanyang mahiwagang prutas ay nagiging pinakamatamis na candy. Ngunit di nagtagal, napagtanto nila na may kulang. May kayamanan si Finn, ngunit nalulungkot. Panandaliang napasaya ni Toby ang kanyang candy, ngunit pagkatapos ay sumakit ang tiyan niya at hinahanap-hanap niya ang pagsasalo sa pagkain kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa kabilang banda, ibinahagi ni Lila ang kanyang prutas sa kanyang mga kapitbahay na ngumiti at tumawa ng higit kaysa dati. Isang araw, binisita nina Finn at Toby si Lila, mukhang malungkot. "Akala namin ang aming mga kahilingan ay magpapasaya sa amin," sabi ni Finn. Pero hindi. Ngumiti si Lila. "Ang kaligayahan ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng pinakamaraming kayamanan o candy. Ito ay tungkol sa pagbabahagi ng kung anong mayroon tayo at pagpapangiti sa iba." Nagpasya ang magkakaibigan na bumalik sa puno. Pagdating nila, natagpuan nila itong mahina na kumikinang. Inilagay nila ang kanilang mga mahiwagang prutas sa paanan nito. "Nais kong ibahagi ang aking kayamanan sa mga nangangailangan nito," sabi ni Finn. "Gusto kong magdulot ng saya ang aking kendi sa lahat," dagdag ni Toby. Ang mga dahon ng puno ay kumikinang ng maliwanag at nawala ang mga prutas. Sa kanilang lugar, isang malambot at mainit na liwanag ang pumalibot sa kanila, pinupuno ang kanilang mga puso ng kagalakan. Mula ng araw na iyon, ang tatlong magkakaibigan ay nakilala bilang ang mga katulong ng Willowbrook. Ang kayamanan ni Finn ay nagtayo ng mga silid-aklatan at palaruan. Ang kendi ni Toby ay nagdulot ng ngiti sa mga bata sa buong bayan. At si Lila, na humiling ng kaligayahan, ay nagturo sa lahat ng mahika ng kabaitan at pagbabahagi. At ang puno ng Starlight. Ito ay nakatayo ng matangkad at kumikinang sa kakahuyan, naghihintay sa susunod na grupo ng mga adventurer na may dalisay na puso at lakas ng loob na magbahagi. Salamat sa pakikinig. Kita-kits sa ating susunod na mahiwagang pakikipagsapalaran.